Sa C C T V footage, makikita ang dalawang bata na habang naglalaro ng habulan, patungo ang mga bata sa isang parking area sa Barangay Moras de la Paz, Santo Tomas, Pampanga. Umakyat pa nga sila sa isang van para ituloy ang kanilang paglalaro. Dalawang minuto pa ang lumipas, makikita ang paglipat nila sa driver's side ng itim na kotse. Dalawang oras pang nireview ng mga pulis ang C C T V footage pero hindi na lumabas ang mga bata. Anim na taong gulang lamang ang batang nakakulay asul na damit, habang nasa limang taong gulang naman na nakababatang kapatid na nakaputing t-shirt.
Uh, according to our chief of police sa Santo Tomas, no, inimbestiga nila yung sasakyan. Uh, totally talaga uh, uh, hindi na nagagamit yung sasakyan. So, abandoned na siya ng two years. So, chinek nila yung uh, mga pintuan ng sasakyan, lahat ng mechanism nung door, no, nung pinto ng sasakyan. From inside, hindi mo na siya mabubuksan. So, doon ka lang sa labas magbubukas.
Dalawang daan hanggang tatlong daang metro lang ang layo ng parking area na pagmamay-ari ng isang funeral service provider mula sa bahay ng kanilang ina. Pero dahil madalas silang naglalaro sa labas, hindi inaasahan ng kanilang pamilya na huli na pala nilang masisilayang buhay ang magkapatid noong Sabado. Mag-aalas singko ng hapon nitong Lunes, sa C C T V footage, makikitang naglalakad ang isang lalaki na ayon sa pulis ay trabahador sa nasabing purinarya. Pumunta ang lalaki sa dulo para sana mag-harvest ng pananim.
Nakaamoy siya ng uh, masangsang na amoy na bandang dun sa sasakyan. So, nilapitan niya to, no? Sinundan yung amoy at nilapitan yung sasakyan, nagulantang nga siya at nakita yung dalawang bata na nandun sa loob ng, uh, ng sasakyan.
Nataranta at tumakbo na ang lalaki. Nasuka pa siya dahil sa di makayanang amoy ng mga bangkay. Siya rin ang nag-report sa mga otoridad na natagpuang katawan ng mga bata. Bandang alas kwatro kahapon na iburol ang magkapatid. Abot langit naman ang pagdadalamhati ng mga kaanak ng mga nasawi. Hindi naman nagbigay ng pahayag sa media ang nagluluksang pamilya.